Nanghihina na sa pagod at gutom itong si Princess sa kahahanap ng trabaho, pero walang tatanggap sa kanya na hindi maibigay ang full day sa trabaho dahil kailangan niya pang alagaan ang ama at mag-aaral pa. Pero hindi pwedeng susuko itong si Princess kahit napakahirap ng problema na kinakaharap at kailangan niyang lumaban sa hamon ng buhay. Napaupo na lamang itong si Princess sa tabi na sa di kalayuan ay kitang-kita siya ni Charlene, kaya pinatigil agad ang driver at pinuntahan si Princess para alamin kung okay lang ang bata. Pagkakita ni Princess kay Ma'am Charlene ay bigla na lamang napayakap ito at umiiyak na para bang umaamot ng lakas. Napayakap na rin si Ma'am Charlene dito sa kay Princess na malapit talaga ang loob sa bata at dinala sa isang kainan si Princess para makapag-usap at nakita ni Charlene na gutom na gutom itong si Princess na halos walang tigil ito sa pagsubo. Napatanong si Ma'am Charlene kung bakit umiiyak si Princess kanina at naikwento ang problema niya na nasa hospital ang tatay at wala pa rin umano siyang trabaho. Hindi nagdalawang isip si Ma'am Charlene na magbigay ng pera na pambayad sa hospital bills nila. Pero sa simula ay hindi ito tinanggap ni Princess, kaya sinabi na lamang ito ni Charlene na ito'y isang utang para kunin ni Princess ang pera. At ang kapalit ay dinala niya sa kanyang shop itong si Princess at doon na magtatrabaho. Ikinabahala naman ito ni Princess pati si Mimi, ang kapatid ni Charlene, na alam na malaking gulo kapag malaman ito ni Levi na dati-rati pa ay mainit ang dugo dito sa kay Princess dahil sa selos. At totoo nga, isang araw ay natuwa si Mimi kay Princess na napakasipag at nakapagbenta ng malaki para sa shop nila. Pero dumating itong si Levi kaya napilitang magtago si Princess sa looban, habang si Levi naman ay palingalinga na para bang may hinahanap, habang si Princess naman ay panay ang panalangin na sana ay hindi muna siya magkita sila ni Levi hanggang hindi niya pa nabayaran ang pera ni Ma'am Charlene. Samantala, hindi nga nagawang masundan ni Jenny at Divina ang sinasakyan ng anak ni Charlene at sa pangungulit ni Jenny ay pinagtapat ni Divina ng anak ni Charlene at Raymond ay ang totoo niyang anak na ipinagpalit niya noon sa anak ni Charlene, at ang anak ni Charlene ay iniwanan niya sa city jail at wala na siyang balak alamin pa kung buhay pa ito, na mas gugustuhin pa ni Divina na namatay na lamang ang bata para makaganti talaga sa mag-asawa. At nalaman rin ni Jenny na bukod sa kanya ay may isa pang nakakaalam ng sekreto ni Divina. Ito'y si Lailani, ang kapwa preso na nagpaanak sa kanila ni Charlene at Divina. Samantala, sa tulong ng kakusa ni Lailani ay nakapagpuslit ito ng telepono para matulungan itong si Lailani na matawagan ang anak niyang si Xavier. Agad namang sinagot ni Xavier ang hindi rehistradong telephone number. Pero nang nalaman na ito ay kanyang ina na si Lailani ay agad pinatay ang telepono.
Umiiyak si Lailani na hanggang ngayon galit pa rin si Xavier sa kanya sa pagpatay nito sa mapanakit niyang asawa. Pero higit pa roon ay sinambit ni Lailani na hindi lang pagpatay ang kasalanan niya kundi naging kasabwat siya sa pagkahiwalay ng totoong mag-ina. Ilalabas na kaya ni Lailani ang sikreto ni Divina gayong kinakain na siya ng kanyang konsensya? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.